Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone and happy weekend na rin. Ito na naman inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya tayo kaibigan, no? Kasi naman maraming laman yung ating tindahan. Nakapamalengke kasi kami at nakapag-grocery kahapon, dear friends, at ginabi talaga si Ate JB at saka si Francis, no? So alam ko kaibigan, no, some of you ay makaka-relate, no? Ginagawa nyo ba ito kaibigan? Yung kahit gabi na, no? Kahit parang close na, no? Sa tingin natin magko-close na yung ibang tindahan sa city, pero pag tayo, alam talaga natin na may mga suppliers pa naman, wholesalers pa naman na bukas pa, within that hour ay pupunta pa rin po tayo. Ito po yung isa sa mga ginagawa namin, no, bilang mga sari-sari store owners, no? Tip ko ito sa inyo kaibigan, no? Actually, marami pa po akong tips na ibibigay sa inyo kung paano natin maparami yung ating customers na eventually siyang dahilan na tataas yung ating sales at syempre lalago ang ating negosyo kahit marami pa tayong kakompetensya. So kaibigan, ang isa sa mga paraang ito kaibigan ay yung kahit gabi na ay tayo po ay pupunta pa rin sa pamilyang bayan. Kami po, pag sa tingin ni Ate JB malapit nang maubos yung aking stocks, may produkto po kami na malapit nang maubos kahit gabi na, basta alam ko lang na may bukas pa na wholesaler, supplier doon sa city, ay tiyak pupunta po kami, dear friends. Dahil ayaw ko talaga na kinabukasan, pag may customers na maghanap, wala tayong maibigay. Ayan, mawawalan tayo ng mga potential na suki, dear friends. And sa susunod na si customer ay maghahanap ng same na produkto, ay hindi na sila pupunta sa tindahan natin. Doon na sila pupunta sa ibang tindahan, bibili, dahil nung nagtanong sila sa atin, wala tayong stocks. Kaya naman kaibigan, dapat talaga huwag tayong maubusan. At hindi lang ito kaibigan, no? May mga tips pa akong ibibigay sa inyo kung paano natin mapaparami ang ating mga customers para naman tataas yung ating sales. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. So ang kaibigan, ipapakita ko na sa inyo or ipapaalam ko na sa inyo, no, magbibigay po ako ng tips sa inyo kaibigan, no, yung mga simpleng paraan pero malaki ang maitutulong nito kaibigan para tataas ang ating sales. Kasi naman dadami po yung ating mga customers pag ginagawa natin ang mga bagay na sasabihin ni Ate JB. Ayan mga kaibigan, si Francis ay hindi pa po tapos mag-display ng aming mga paninda, no? Tingnan nyo sa labas, gabi na, dear friends, o di ba? So, ginabi talaga kami, dear friends. Malapit na talaga gabi, no, nang dumating kami dito sa bahay. Hapon na kasi kami nang kami po ay nagpunta sa pamilihang bayan sa city. Ayan, so ngayon, medyo puno yung ating tindahan. Ayan, si Francis ay nagdi-display pa, no? Nasa ano po siya, nasa loob. Ayan, so kinuha ko po yung divider ko dito. Kung natatandaan nyo po, meron pong divider dito. Binigay ko po sa aking Matalik na kaibigan, shout out kay Christy at saka kay Glenn. Ayan, so para makita po talaga yung aking mga paninda dito sa labas. O tingnan nyo, di ba? Ayan. So noon, kaibigan, merong divider dito. Ayan, pero binigay ko, no? Binigay ko sa aking matalik na kaibigan para tingnan nyo, no? Kitang-kita ang ating mga paninda sa loob. Mas ma-attract talaga, no? Maa-attract si customer, kaibigan. Pag nakita na, wow, maraming laman ang tindahan ni Ate GB, mas gaganahan po silang bumili. Ayan, so gabi na, no? Ganito talaga kami, kaibigan, walang pinipiling oras. Basta alam namin na may bukas pa na wholesaler, supplier doon sa city, Pamilihang Bayan or big supermarkets, pupunta talaga kami ni Francis kasi ayaw namin maubusan ng mga paninda. Ayan, so Francis, hello! Busy siya, kaibigan.
Ayan, surang-surang.
<laughs> Nagalit siya sa akin. Wag ko daw siya istorbohin, kaibigan, no? Kasi nag-display siya. So, ito yung mga napamili namin, kaibigan, kanina. Ayan, so ito, sito, meron tayong cola, Smart Cola, mga junk foods. Ito talaga, kaibigan, pinakamabenta, mga junk foods. Yan, mayroon tayong tatlong trays ng eggs. So, kanina marami talaga, puno yung tricycle, kaibigan. Nag-arkila kami ng tricycle, no? 130 pesos ang binayad ni Ate JB kasi walang magdadrive sa aming sasakyan. Ito, kaibigan, ngayon bago rin to, tingnan nyo, no? So dapat talaga, ito, kaibigan, no? Dapat talaga maraming laman yung ating tinda. Tingnan nyo. Yung ganador namin, nagtitinda kasi kami ng bigas, limang klase. Hindi pa naman talaga totally ubos ang ganador namin, dear friends. Pero katulad ng palagi kong sinasabi sa aking mga videos, huwag nating hintayin na maubusan tayo ng mga stocks. Bago pa maubusan, katulad nito, kaunti na lang pero hindi pa ubos. Bago pa maubusan, kailangan mayroon na tayong stocks na bago. Ayan. So ipapakita ko lang sa inyo, kaibigan, yung aming maliit na tindahan. Ayan, pag bagong grocery, bagong pamili, ayan, sarap sa pakiramdam, no, dahil maraming laman. Pag maraming laman, masasabi natin worth it. Worth it talaga, sulit ang ating pagsisikap, pagsisipag, yung pagising natin ng umaga, no? 4 a.m., kaibigan, before 5 a.m., bukas na ang aming tindahan. Sometimes 5 a.m., gising na si Ate GB, tsaka si Francis sa 4 a.m. Ayan, tingnan nyo, kaibigan, masaya pala ako, no? Shout out ha, Nestle Bear Brand. Thank you so much. May pa buy 10, one free si Bear Brand. Masaya ko, kaibigan. Kahit si Milo, ito, kaibigan, si Milo may pa promo. Yan, tinapon ko na sa basurahan. Tingnan nyo. Kunin ko, ha. Ayan, tingnan nyo. 99 pesos na lang si Milo. 99 pesos si Milo, dear friends. Ito, Milo. Ayan, may save tayo, kaibigan. Nakasave tayo ng malaki kay Milo. Imbes na 102, sometimes 108 ang bili ko nito. Ngayon, 99 lang. Nestle products na yan, kaibigan. No? Mabait talaga si Nestle. May pa-promos. Thank you so much. Okay ka lang dyan, Princess? Ayan. Galit kaya siya? Hello!
Hello, friends. Bless! Bye-bye! Yan, ba, kaibigan ko, kaibigan. Kaibigan ko, kaibigan. <laughs> Matalik na kaibigan ko yung bata, no? Ayan, sabi niya, hello. Kaibigan, okay. Kaibigan. <laughs> Francis, okay ka lang? Bakit ka, kala ko nakasimangot. Kasi siya, sabi niya, siya lang daw nagdi-display. Eh, busy si Ate GB. Busy ako gawa ng video. Ayan, ito naman talaga yung part-time natin. Kaya pasasabi ko na rin part-time, no? Yung pag-YouTube kasi malaking tulong. Para na tayo nagtatrabaho, no? Ayan. So, habang si Francis nagdi-display, ako rin nagbabantay ng tindahan kasi may bumibili. Ayan. Ay, nangingisda rin po tayo. Ayan, nangingisda ako, no? Shout out kay Sis Barbies. Nangingisda ko. Ayan, nangingisda si Ate GB. Nangingisda tayo, kaibigan, no? <laughs> Ayan. So, isa pa lang naglalaro sa ating Pisonet Cafe kasi yung mga bata naghapunan pa. Ayan. So, meron tayong customer sa labas. Thank you so much. Hello, Dong.
Hello.
Shout out kay John Berno. Happy weekend. Inuman ngayon, Dong. Inuman kay Saturday man. Mana, wala gina siya nahubog. Duha man to ka kiss ang hurot na niya wala hubog. <laughs> Meron kasi occasion doon, mga kaibigan, no? May occasion doon, death anniversary ng kanyang tiyahin. Ayan. So, ang bilis ng panahon, no? Pasko na pala, kaibigan, tingnan yung aking pinsan. Mayroon na silang Christmas lights. Ayan, so masaya ako, kaibigan, kasi puno na naman ang tindahan ni Ate GB. Huwag talaga nating hintayin na maubusan tayo ng stocks, kaibigan. Ito nga pala ha, tip ko, kaibigan, ha. Yung mga paninda natin na hindi nakikita sa labas, lalo na yung hindi fast moving, ilagay natin sa harapan. Ito, kaibigan, yung mga paninda ko na nasa loob ng refrigerator. Ayan, nilagay ko sa harapan kasi may mga customers tayo, may mga kapitbahay tayo na hindi nila alam, nagtitinda tayo. Yung iba hindi na magtatanong. Katulad nito, kaibigan, hindi naman talaga ito fast moving. Pero nagtitinda pa rin si Ate GB. Eh, yung nung ano, kaibigan, nilagay ko ito sa harapan, naging fast moving na kasi alam na ng mga kapitbahay ko. Yung iba, walang plano na bumili nito. Pag nakita nila, oy, bigla nilang maisip, kaibigan, na bibili. O, di ba? Malaking tulong talaga, kaibigan, na ilagay natin sa harapan. Lalo na, kaibigan, yung mga paninda na hindi fast moving, yung mga paninda na kaunti lang ang bumibili, ilagay natin sa harapan, dear friends, para makita nila. Yung iba kasi hindi nila alam na nagtitinda tayo niyan. Dinadaanan-daanan ating tindahan. Kala nila wala tayong stocks. Katulad ng bigas, kaibigan, naglalagay ako dito, no? Ng anong klase ng bigas meron si Ate GB, anong mga prices, ayan. So, tumaas na pala ang presyo ng bigas, no? Sana magbaba sila. So, maglagay tayo sa harapan, kaibigan. Maglagay tayo ng mga, magpaskil tayo dyan. Ayan, kung anong tinitinda natin. Noon, nagpapaskil ako dito, kaibigan. May nilagay ko dito, no, na GCash, cash in, cash out. Yung bago pa yung GCash ko. Pero, After months, hanggang 1 year na, malapit 1 year, tinanggal ko na. Kasi alam na nila na may GCash yung Ate GB. Pero naisip ko na maglagay ulit kasi meron lang kasing mga dumadaan, yung hindi natin kapitbahay. Paano nila malalaman na may GCash tayo? Yung iba hindi mahilig magtanong. Kaya plan ko na lagyan ulit dito. Magpaskil ako ng GCash cash in and cash out. Siguro one of these days. Ayan, okay ka lang, Francis? Ayan, tingnan niyo na nagde-display pa rin siya. <laughs> Masaya ako, kaibigan, kasi maraming laman ang ating tindahan. Malakas pala yung ating piso wifi, kaibigan, ito, no? Hindi pala ito sa akin, sa brother-in-law ko. Ayan, meron silang piso wifi dyan. So, thank you so much, God. Ayan, yung mga liniment natin, kaibigan, no? Ayan, so, kahit may buteka pa, butika, kahit, kaibigan, ayan, mga kaibigan, no? <laughs> Natigil si Ate GB kasi kanina, kaibigan, may bumili po dito, no? Yung kapitbahay namin. Bumili po siya ng mojito. GSM Mojito. Maraming binili niya. Ayun, naubusan tuloy ako ng mojito, kaibigan. Lagi ko pa naman sinasabi na dapat huwag tayong maubusan ng paninda. Pero hindi ko expected yun. Ang dami kayang mojito ni Ate GB. Dito ko nilagay ang mojito, naubos. Alam nyo ba, kaibigan, kung bakit naubos? Kasi yung mojito ko, yung 700 ml GSM Mojito, 140 lang po isang bottle. Ganito po, no? 140. Doon sa kakumpetensya ko, nagtanong ako sa suki ko na bumili dito ng 140. Nang maubusan ako, pumunta siya sa ibang tindahan, 160. Ayan, so mas mataas sila ng 20 pesos. Ngayon, lumipat siya sa ibang tindahan na kakompetensya ko, 155. Mas mataas ng 15 pesos. Biruin nyo kay Ate GB, 140, yung isa 160, yung isa 155. Ayun, naubos. <laughs> Ito yung sinasabi ko, kaibigan, maganda talaga na mura yung ating mga paninda. Kasi malalaman ng ating mga customers, magiging suki natin sila at sasabihin pa nila sa iba nila mga friends, kaibigan na, "Uy, doon kayo bibili kay Ate GB, mura lang." O, di ba? So, 140 yung aking mojito, kaibigan. Kayo dyan, magkano ba? No, kahit bigay, ibenta pa natin 130, 135, meron pa rin tayong tubo. Lalo na siguro 160. Doon sa iba, <laughs> 160 daw doon sa labasan. Eh, doon sa looban, kakompetensya ko rin, 155. Ako lang 140, ayun, ubos. <laughs> Ngayon nga, alam na nila na ako yung pinakamura. I'm sure, dito na talaga sila bibili palagi. Kaya sa Ate GB, ang gagawin ko, mag-order na naman ako ng marami. Sa ano pala, kaibigan, sa grocery ako nag-order. 121 or 22 ba yun sa grocery ang mojito? Alam nyo ba, sa supermarket, 130 plus. Doon sa Pamilihang Bayan, 130 plus. Isa kay grocery, 121 or 122. Kaya nabinta ko ng 140. Ayan, dapat talaga maghanap tayo ng mga murang supplier, kaibigan, murang wholesaler para mas mabinta natin sa mababang halaga yung ating mga paninda. Ayan, so maraming tips na ibigay si Ate GB, ha.
Ayan, oy, meron naman tayong customer. Sino ba yung customer na yan, ha? Asa si Idre? Asa, tudlo ang ilong. Ay, mang si Idre. Natinga siya kay na nag-video. Asa si Idre daw? Ay, mang si Idre.
Tuduan yun.
Kaibigan, nahiya yung baby. Asa man si Idre? Tinatanong ko siya kung nasaan siya. Wala? Ah, bless lang, be. Wala. Wala. Galit siya sa akin, mga kaibigan. Ayaw niya videohan. Bless, be. Na, di, asa mang Yakult? Asa mang Yakult? Kaibigan, hindi na kami friends ni Idre. Ayaw niyang binibidyohan siya. Kanina, friend pa kami, ngayon hindi na. Hello, Idre. Friend, ha? Ah, oo. Sabi niya, oo. Asa mang airplane dong? Lupad! <laughs> Nilupad. Sabi, nagtanong ako nasaan yung airplane. Sabi niya, lumipad daw. Ah.
May tipot
So, ayan. Matanda na. Big boy na si Edre. Bye-bye! Edre, makita na jud ka sa YouTube ano, Edre, ha? Tibuok, ah, sa ni kalibutan, Edre. Bye-bye! Bye-bye, Edre! Bye-bye! <laughs> Friend namin, yan kaibigan, no, suki ko rin po sila. So marami tayong mga suki, kaibigan, no? Basta mabait tayo, marami tayong mga suki. Dapat talaga mabait tayo. Ayan, another tip, kaibigan, na maging mabait ka para marami kang suki. <laughs> Ayan, na-stop yung pangingisda ni Ate GB. So stop ko rin ito, kaibigan, na baka magalit na si Francis. Malapit na siya matapos mag-display. Si Ate GB, panayaw-yaw. <laughs> Yaw-yaw tayo ng yaw-yaw dito. Hindi natin tinulungan. Okay ka lang, Frances? May sahod ka sa akin mamayang gabi, Frances. Gusto mo ng sahod mamayang gabi, Frances?
Kuya ka abutin sa dyan.
Kaibigan, sinabi ko, tinanong ko si Francis kung gusto niya ba ng sahod. Kasi bibigyan ko siya ng sahod mamayang gabi. Sabi niya, wag daw dahil puyat ang abutin niya. Sana all. <laughs> Oh, ako nagsilduan siya dong. Silduan gabi, di siya kay kapoy ko no. Siya may nag-display, akong silduan. Mga kaibigan, ayaw niyang tumanggap ng sahod mamayang gabi dahil mapuyat daw siya. Sana all. <laughs> See you, kaibigan, ha. Ah, ikat na muna ni Ate GB, no. Ato, ay, hindi ko siya tutulungan, kaibigan, kasi mangisda ako. Ayan, mangingisda muna sa Ate GB. Magpapasalamat po ako. Ang ginagawa ko po ngayon, mga kaibigan, tinitingnan ko po yung mga comments, sinong nag-comment sa aking mga videos, at dinadala ko sila, no. Sinusuportahan ko rin po sila bilang pasasalamat. Yan, ito pong ginagawa ngayon ni Ate GB. Again, thank you so much, kaibigan, ha. Dito na muna. <laughs>